Madilim at malamig ang gabi, ang mga dahon ng mga puno tumitibok lang sa hangin, parang mga bisitang gumagalaw ng tahimik. Sa gilid ng isang bakanteng kalsada, nakapark ang itim na transit van, ang katawan ng lungsod na naka-hibernate. Si Thomas Spencer ang nagmamaneho ng ganitong gabi. Hindi siya nagmamadali, para sa kanya, ang pagpatay ay hindi isang impulsive rush lang, ito ay isang ritual na may mabagal na rehearse, pagmamasid, paghihintay, at ang huling, malamig na kawalan ng awa. Siya ang taong kumakatawan sa tahimik na kasamaan na lumalakad sa gitna ng mga ilaw ng poste at suburban na bakuran. Nag-rehearse siya ng mga galaw sa isip, latex gloves, maskara, isang quick gag, maliit na bagay na pumapawi sa bakas ng pagiging tao. Hindi siya sentimental, hindi niya alam ang pangalan ng mga biktima niya. Hindi niya kailangan. Para sa kanya, sila ay mga dalisay na bagay na kailangang sirain, isang sensasyon ng kapangyarihan, isang uri ng relihiyon na tumutukoy sa pagwowaldas. Ngunit ngayong gabi, habang hinihila ni Spencer ang isang malamig na katawan papunta sa bagong hukay na hinukay niya sa gilid ng kakahuyan, may pumailanlang sa kanya, hindi tao, ngunit isang nararamdaman. Isang pag-igting sa hangin, parang may nakatingin. Sumirit ang takot, hindi dahil sa batas o karina sa posibilidad ng pagkakahuli, hindi iyon ang takot na pumapailanlang sa kanya noon, kundi isang lumang, primal na pangamba, ang pakiramdam na parurusahan siya ng isang bagay na hindi niya kontrolado. Napalingon siya, isang sanga ang kumabog, nagmistulang tinig ng kagubatan. Napapailing siya, nagpumiglas ang isip niya, kalimutan mo iyan. Wala nang humahabol. Tapos pinuno niya uli ang hukay. Tinapunan ang mga labi ng lupa na parang pagtatakip sa isang lihim na kailan may hindi lilinlangan. Bumalik siya sa van, binura ang mga fingerprints sa mga punit ng tela, at nagmaneho pabalik sa ilaw ng bayan. Sa radio, puro static. Sa ilalim ng balat niya, muling lumitaw ang lasa ng dugo, at ang pangako nito, babalik siya. Samantala, sa kabilang dulo ng lungsod, tahimik ang bahay nina Diane at George Cooper. Miyerkules ng gabi, red wine, tsaa, at ang ritual nilang manood ng Justice Watch. Si Diane ay nakaayos sa kanyang favorite lounge chair, malamig at matibay ang mga mata. Taong-tao si Diane sa moral clarity niya, para sa kanya, may iisang solusyon lang ang salot, kamatayan. Matagal na siyang aktibista, naniniwala siyang ang batas ng national justice ay pagbabalik loob ng lipunan sa tamang landas. Si George naman, mga sandali ng pag-aalinlangan, ay mahina ang loob sa mga argumento niya, pero sinusubukan niyang tiyakin ang kanyang asawa.
Ang kanilang mga anak, naiiba ang paniniwala. Si Sarah, estudyante ng batas, ay lantang kumakalaban sa parusang kamatayan. Pero ngayon gabi, si Diane lang ang malakas ang boses. "Look," ani Diane nang umupo ang presenter sa T V, ang napakakinis na Bradley Anderson, "tayo ang maghuhukom. Tayo rin ang magbabayad." Ipinaliwanag ni George ang mechanics ng Lottery of Death ng may parang burokratikong kasiyahan, isang national database, random selection, isang digital terminal na may simpleng button. "Hindi mo na kailangang panoorin," bungad niya, "pwede mong i-press lang at umuwi." Si Diane ay tumango, naglalaway sa ideya ng kolektibong responsibility, ang mamamatay na hindi na lamang trabaho ng Estado kundi ng bawat mamamayan. Para sa kanya, ito ang ultimate justice, lahat may partisipasyon, lahat may dugo sa kamay. Habang tumatagal ang episode, pinapalabas nila ang footage ng mga kaso, mga C C T V, mga sugat na hindi na mo kinakailangang suriin. Ang palabas ay designed para magalit at magbigay ng konsensos. Para kay Diane, ito ay catharsis. Para kay Sarah, kung naruroon man, ito ay torture. Hindi magkamustahan ang dalawang mundo na umiikot, ang lihim na paghimlay ni Spencer, at ang pampublikong seremonya ni Diane. Pero may isang puntong nagtatagpo ang dalawa, ang ideya ng pagmamay-ari sa karahasan. Si Spencer ay nagwawaldas ng buhay para sa sarili niyang kasiyahan, si Diane naman, at ang kanyang mga kasama, ay nagkikilos sa pangalan ng katarungan, naghahangad ng ritual na magpapaalis ng galit at takot. Pareho silang nagtutulungan sa isang mas malaking tanong, sino ang magtatakda kung sino ang mamamatay? Lumipas ang mga araw, ang lungsod ay nagkakagulatan sa mga nawawalang tao. Ang pulis ay nag-iikot, checkpoints, at mga T V studio ay puno ng opinyon. Si Spencer ay nasa ibabaw ng kanya ring mundo, nag-aayos ng van, naglilinis ng mga gloves, nagtatala ng mga movements, parang sinasanay ang sarili na maging invisible. Ngunit sa gabi na iyon, isang notification ang nagping sa living room ni Diane, "Community Lottery, selected." Sandali ng katahimikan. Ang pangalan, isang numerong lumitaw sa screen. Hindi ito personal sa kanya, ito ang randomized code. Pero kahit pa ganoon, may napunit na hilo sa dibdib niya, karamay, responsibilidad, test of faith. Sa isang banda, siya'y natutuwa, ito ang pagkakataon para mailapat niya ang moral conviction niya sa halip na palabasan lang sa debate club. Sa kabilang banda, may kurap ang damdamin, ang ideya na itulak ang isang button at magsuot ng katahimikan ng isang tao, kahit isang nakakamatay, ay hindi simple. Ngunit si Diane ay matatag. Pinaikit niya ang mata at inalalayan ang tasa ng tsaa sa kanyang palad. Para sa kanya, isang simpleng aksyon lang iyon, ipapatupad ang utos ng batas.
Ang araw ng pagpili ay dumating. Ang bansa ay nag-stream, mga maliit na bahay na may mga dining table na puno ng mga pamilya na may itim na mukha ng determinasyon. Sa remote county jail, isang preso ang nakastrap. Ang screen ng telebisyon ng Cooper's living room ay nakatutok. Si Diane, ang babae na maraming taon nang naninindigan para sa parusang kamatayan, ay nakahawak ng telecontrol device. Hindi ko man gusto panoorin, sabi niya sa sarili, pero ginagawa ko ito para sa katarungan. Sa isang edge ng cam, sa isang lugar na hindi napapabilang sa kanilang moral universe, si Thomas Spencer ay mabagal na bumabalik mula sa kanyang nocturnal hunt, ang mga daliri pa rin may bahid ng lupa. Hindi kailanman nabanggit sa batas ang posibilidad ng tunay na kapalaran na magtutulak sa isang ordinaryong mamamayan at sa isang stranger na nagmamartsa sa gabi na magkakakilanlan. Pero sa gabi ng pagpapatupad, ang buong bansa ay naging witness, at may dalang bisagra na naghahati sa moralidad, pagkakasala at hustisya, pagkakasala at kaguluhan. Minsan, sa pinakamatinding sandali bago puntos na iyon, may umalimbukal na pagdududa. Nakita ni Diane, sa isang flash ng tauhod sa kanyang isipan, ang mukha ng anumang ina na naglalakbay sa ospital, ang mga tawa ng kanyang mga anak. Naaalala niya ang argumento ni Sarah, ang mga lecture sa batas, ang thesis na rehabilitation over retribution. Pero nanatili siya sa kanyang upuan, pinindot ang maliit na button na pulang may simpleng label, Execute. Isang electric hum, isang mechanical sigh, at ang mundo ng preso ay nagbago magpakailanman. Sa kabilang dulo ng lungsod, sa isang malabo at ordinaryong van, si Spencer ang bumibilis. Hindi niya alam kung sino ang pinatay sa detalyadong programa ng Justice that week. Hindi niya maalala ang mga pangalan, hindi niya pinangangalagaan ang mga resulta ng sistemang politikal. Para sa kanya, ang tanging tiyak ay ang panghawakan ng dugo sa kanyang mga kuko, at ang panibagong itch na magbalik. Pagkatapos ng broadcast, nagkaroon ng klase ng katahimikan, ang mga balita ay naglalathala, ang mga debate forum sumabog, at sa mga living rooms, mga tao ang nagsasalin ng kanilang mga tamang dahilan. Sa pamilya Cooper, ang wine cup ni Diane ay nakalapag, malamig na bakas ng kanina niyang galit. Si George ay tumingin kay Diana parang nag-aalinlangan sa isang bagong uri ng intimacy, hindi romantiko, kundi moral. Sila ay nagkaroon ng blood on hands moment na hindi nila inaasahan. Sa malalim ng gabi, habang si Spencer ay naglalakad sa mga backstreets at nag-iisip ng susunod na prey, nagbago ang lungsod ng kaunti, higit na mapanghamon, mas mabigat, mas maingat. May isang pangako sa hangin, ang mga mata ng publiko ay nasa paligid na, ngunit hindi pareho ang mga mata. Ang ilan ay naghahanap ng hustisya, ang ilan ay naghahanap ng gulo, ang ilan ay naghahanap ng paraan para maibsan ang kanilang takot. Sa huli, ang kwento ay hindi simpleng pag-uusap tungkol sa tama at mali.
Ito ay isang salamin ng ating lipunan, ang lugar kung saan ang isang mamamatay tao at isang mabuting mamamayan ay magbabahagi ng parehong mapait na sandali. Si Spencer ay hindi natigil, si Diane ay hindi naging ganap na maligaya. Pareho silang nag-iwan ng bakas, isa sa lupa, isa sa konsensya ng bansa. At habang umiikot ang mundo, may isang maliit na bahagi sa bawat isa sa atin na gustong paniwalaan na ang pagmamartsa ng hustisya ay pantay at maayos. Ngunit kung minsan, ang hustisya ay nagiging isang laro ng swerte, at ang swerte na iyon, sa pinakamadilim na paraang, ay naging pamamaraan ng paghatol ng lipunan. Sa umaga, bumalik ang araw sa kalsada. Wala nang van na nakapark sa kanto, wala ring upuan sa sala na walang tanong. Tila ang lungsod ay humihinga, nagtitipon ng sarili, nag-iingat, nagmamasid. At sa isang mahina at di napipigilang bahagi ng pagkatao, pareho sina Diane at Spencer ay kumuha ng hakbang papunta sa susunod nilang gabi, pareho naglalakad sa madilim, ang isa upang manghuli, ang isa upang magpilit na panindigan ang kanyang paniniwala. Walang one-liner na maglalagom ng lahat. Ang tanging bagay na malinaw lang, ang dugo, ang mabigat na desisyon, at ang tanong kung sino talaga ang may hawak ng hustisya, ay mananatiling bantay bata ng ating mga gabi.